Huli cam sa Cebu City. Sumemplang ang motorsiklong yan matapos dumire-diretso sa road barrier sa kahabaan ng Osmeña, Osmeña Boulevard. Isa lang yan sa iba pang aksidente sa motorsiklo na naitala dahil sa bus lane barriers. Ang paglalagay ng barriers o separators ay bahagi ng Cebu Bus Rapid Transit System o bus lane. Nag-inspeksyon ng L G U sa kalsada at inatasan ng contractor na tanggalin ang bus lane barriers para iwas aksidente. Tumalima naman ang contractor ng proyekto at tinanggal na ang bus lane barriers.
Nagbundok sana para maglabas ng sama ng loob pero suntok ang natanggap ng isang camper mula sa kamay ng isang tauhan ng pinuntahang campsite sa Tanay Rizal. Ang kwento sa likod ng viral video sa Balitang Hatid ni Oscar Oida.
Labas lahat! Uwi! Hindi kailangan. Hindi namin kailangan doon.
Nauwi sa komprontasyon ang camping ng isang grupo sa Tanay Rizal nitong Lunes.
Hindi, mali, mali. Paano pong mali? Nagmumura kay.
Sinita ng lalaking staff ng campsite ang pagmumura umano ng trenta'y dos anyos na si Don.
Sino mo minumura ko? Sino ba mga mamura nito? Ay, yung bundok. Sira ulo ko.
Hoy kuya, ba't nananakit kayo?
Sa sobrang sama ng loob, sinugod ni Don ang lalaki.
Kuya, ganyan po talaga ginagawa nila pag nagkakampi, naglalabas sila ng sama ng loob.
Sige! Sige!
Sige kuya!
Malaki pinayaran ko ba? Suntok mo ako! O sige! Malaki pinayaran ko dito! Bakit malaki pinayaran? Bakit yung mura dito?
Sabi ko, ba't mo ako sinaktan? Nagbayad ako dito, nagbayad kami dito. Guest nyo kami dito, ba't nananakit ka? Sumusuntok po ako, pero hindi naman po tumatama yung suntok kasi nasasalan niyo naman po.
Nung araw ding yon, inaresto ang nasabing staff na nahaharap sa reklamong slight physical injury. Tumanggi siya magbigay ng pahayag nung makaharap namin sa presinto. Pero sa paliwanag niya sa mga pulis,
Siyempre, ang umagang-umaga yun, mga six, more or less six A M ng umaga. May natutulog pa na ibang guest, mga katrabaho nila doon, mga, mga pamilya na malapit doon sa campsite na parang ayaw niya na ma- maisturbo.
Pero bakit nga ba nagsisigaw si Don sa bundok? Sabi ni Don, broken-hearted kasi siya at naglalabas ng sama ng loob.
Nagsisigaw po ako, sabi ko, sakit-sakit. Ba't ginawa niyo sa akin to ganyan-ganyan? Which is yung bundok po talaga yung minumura ko. Brokenhearted po kasi talaga ako. May boyfriend po ako. Tapos stress din po ako sa buhay. Daming problema, daming iniisip. Kaya po, nung ano na, sisigaw ko po yung problema ko doon.
Ang pamunuan ng campsite humingi ng pangunawa at paumanhin. Hindi raw ganito ang iba nilang tauhan. Tiniyak din nilang di na ito mauulit. Oscar Oida, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Mahigit dalawampung sakay ng isang bus ang sugatan matapos itong tumagilid sa Villasis, Pangasinan. Chris, ano raw ang dahilan niyan?
Tony, may iniwasan daw ang bus kaya ito nadulas at sumadsad sa railings. Yan at iba pang maiinit na balita hatid ni Jeric Pasiliao ng G M A Regional T V.
Pinaligiran ng mga tao ang bus na iyan na tumagilid sa kalsada sa Villasis, Pangasinan. Ayon sa investigasyon, may iniwasang sasakyan ng bus hanggang sa nadulas ito sa kalsada dahil sa malakas na pag-ulan. Sumadsad sa metal and concrete railings ang bus hanggang sa dumausdos ng ilang metro. Dalawamput isang pasahero ng bus ang sugatan, pati ang driver at dalawang konduktor. Damay rin ang isang poste ng solar light. Ayon sa pulisya, wala pa sa kanilang kustodiya ang bus driver dahil wala pang nagsasampa ng reklamo. Sasagutin daw ng pamunuan ng bus company ang pagpapagamot sa mga pasahero. Dalawa ang patay sa magkahiwalay na insidente ng pamamaril sa Pampanga. Sa unang insidente, dalawang armadong lalaki ang dumating sa bahay ng biktima at saka siya binaril. Nakatakas ang mga sospek.
According po dun sa mga kamag-anak niya is wala naman po siyang kagalit. However, meron lang po siyang mga nakakasagutan kasi po pag nagbibilad siya ng palay, walang makadaan dun sa kalsada. And uh, merong ilang mga dumadaan doon na parang pinapagalitan niya.
Sa Mabalacat, riding in tandem naman ang kumitil sa buhay ng isang lalaki. Sa investigasyon ng pulisya, nilapitan ng mga sospek ang kotseng minamaneho ng biktima sa Dao Access Road. Nakaligtas naman ang anak ng biktima na sakay rin ng kotse. Iniimbestigahan na ang dalawang insidente. Jarek Pasiliao ng G M A Regional T V nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Bumaligtad naman ang isang jeep sa Balbalan, Kalinga. Dinala sa ospital dahil sa mga sugat ang abot sa dalawampung estudyanteng sakay nito. Ayon sa pulisya, ihahatid sana ng jeep ang mga mag-aaral para magsanay sa sasalihang drum and lyre competition. Nawalan umano ng preno ang jeep habang binabagtas ang palikong kalsada sa Barangay Balantoy. Iniwasan ng driver ang bangin sa kanan kaya kinabig niya ang manibela pakaliwa at bumaligtad ang jeep.
Cause if one day you wake up and find that you're missing me, oh ha? Happy Throwback Thursday, mga mare at pare! Nostalgic feels ang hatid ng Irish rock band na The Script sa Manila leg ng kanilang Satellites World Tour.
Napajam ang Pinoy fans, kasama na ako riyan ha, sa isa sa hit songs ng banda na The Man Who Can't Be Moved. Chika ng frontman na si Danny O'Donoghue, happy silang nakabalik sa Pilipinas at tinawag na best night we've ever had ang last day ng kanilang concert. Pinor- pinerform din nila ang If You Could See Me Now na dedicated sa yumaong co-member at guitarist nilang si Mark Sheehan. After ng concert, nag-on-the-spot performance muli si Danny para sa fans sa labas ng venue. A new era is dawning para sa P-pop Kings na S B nineteen. Looking fierce sina Stell, Pablo, Ken, Justin at Josh sa kanilang painting versions at group photo habang nakaupo sa kanilang majestic chairs. Patis nila yan sa eighteen para sa comeback at E P nilang Simula at Wakas na i-release sa April twenty-five. But wait, there's more! Inanunsyo na rin ng grupo ang dates ng kanilang Simula at Wakas World Tour. Kabilang dyan ang Bulacan, U S A, Canada at ilang bansa sa Asia at Middle East.
eighty-eight days na lang, eleksyon twenty twenty-five na. Limang senatorial candidates ang pinadalhan ng notice ng Commission on Elections o COMELEC matapos lumabag umano sa ilang patakaran kaugnay sa pagpapaskil ng campaign materials. Balita hatid ni Sandra Aguinaldo.
Matapos pagbabaklasin ang kanilang campaign materials na mali ang sukat, wala sa tamang lugar at hindi biodegradable, sinimula ng padala ng COMELEC ng notice ang mga lumabag sa kanilang regulasyon. Kasama sa kanila, mga senatorial candidates na hindi pinangalanan.
Mga lima po ang mga senatorial candidates na talaga namang consistently sa bawat rehiyon ay uh, nakita namin na initially mga violators.
Tigil muna sa pagbabaklas ang COMELEC pero aabisuhan ang mga kandidato na meron silang tatlong araw para magbaklas kung ayaw nilang maharap sa election offense o disqualification. Binalaan din ang mga tumatakbo sa eleksyon laban sa sindikatong nagsasabing kayang magpapanalo ng kandidato. May naaresto ng tatlong nag-alok umano ng ganitong serbisyo kapalit ng ninety million pesos. Sabi ng COMELEC, may nag-aalok pang mamanipulahin ang balota gamit ang umano'y invisible ink. Hindi yan totoo ayon sa COMELEC.
Madami pa po yan. May mga finorward nga po kong picture sa National Bureau of Investigation. At uh, meron po sa Mindanao, dalawang babae pa ang nag- nag-iikot dyan. Meron din po dito sa N C R. Meron din po dyan sa may bandang area ng Visayas na umiikot. So kung yan ay magkakasama, hindi pa po natin alam.
Sandra Aguinaldo, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Pinawalang sala ng Sandigan Bayan Second Division si dating Agusan del Sur Representative Rodolfo Plaza, negosyanteng si Janet Napoles at iba pa sa mga kasong malversation of public funds at graft. Kaugnayan sa maanomalya umanong paggamit ng twenty-seven point five million pesos na Priority Development Assistance Fund ni Plaza noong two thousand eight hanggang two thousand nine. Ayon sa desisyon, hindi napatunayan na mali ang paglalabas ng pondo ni Plaza sa dalawang non-government organization na pagmamayari umano ni Napoles. Dati nang itinanggi ni Napoles na siya ang nagmamayari ng mga naturang N G O. Bukod kina Plaza at Napoles, pinawalang sala rin ang ilang dating opisyal ng Department of Budget and Management at dalawang inabolished na state firms. Pinawalang sala rin si Plaza sa dalawang counts ng direct bribery dahil sa kabiguang mapatunayan na may natanggap siyang komisyon, kickback o rebate bilang konsiderasyon sa pagpili sa mga sangkot na organisasyon. Wala pang pahayag ang dalawang personalidad sa naging desisyon. May mga kaso pang kinakaharap si Napoles kaugnay sa pork barrel ng iba pang mambabatas.
Iginiit ni Senate President Chiz Escudero na hindi maaapektuhan ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte kung sakaling kasuhan siya ng Department of Justice. Kasunod yan ang mga isinampang reklamo ng N B I kaugnay sa mga naging pahayag ng bise laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Balitang hatid ni John Consulta.
Kapag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke. Nagbilin na ako, ma'am.
Halos tatlong buwan matapos bitawan ni Vice President Sara Duterte ang pahayag na ito sa isang virtual press conference, naghain na ng reklamo ang National Bureau of Investigation.
Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil ah.
Ang inihain nila sa D O J, inciting to sedition at grave threats.
Naniniwala kami na sapat ang aming mga ebidensyang inilatag. Nasa D O J na ang bola ngayon, no? I-determine nila uh, kung magkukonduct sila ng preliminary investigation at uh, later i-file ang case sa court.
Tinangka raw ng N B I na hanapin ang umano'y taong tinukoy ng bise na kinausap niya pero di nila ito natuntun. Dalawang beses inimbitahan ng N B I si Vice President Duterte para magbigay ng pahayag pero di ito sumipot.
Kami ay apolitical, straightforward. Wala sa aming nag-utos, wala sa aming nagdikta kung ano ang dapat gawin sa kaso. Yun, yung kinalabasan ng aming investigasyon ngayon ay ayon sa aming pagwe-weigh ng evidence.
Kamakailan, sinabi ng bise na wala siyang binibitawang assassination threat laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Kinumpirma ng D O J na natanggap nila ang inihaing reklamo ng N B I. Sasailalim ito sa preliminary investigation ng National Prosecution Service. Sabi ni Vice President Duterte, inaasahan na niya ito.
Ayon sa D O J, sa krimeng grave threat, sinabi na noon ng Korte Suprema na ang mahalaga ay ang intensyon sa likod ng pahayag. Kahit hindi raw natatakot ang pinagbantaan, ang importante ay sinabi ang pahayag ng may intensyong manakot. Sa krimen namang inciting to sedition, sinabi rin ng Korte Suprema na hindi saklaw ng proteksyon sa free speech ang mga pahayag na nanghihikayat ng karahasan o rebelyon. Hindi rin daw kailangang aktwal na mangyari ang karahasan basta't matukoy na ginawa ang pahayag ng may intensyong manghikayat ng gulo. Ang mga pamantayang ito raw ang pag-aaralan ng mga prosecutor batay sa ebidensyang inihain. Kung kasuhan man ng D O J ang bise, walang nakikitang epekto si Senate President Chiz Escudero sa impeachment.
Pwede magpatuloy yon ng sabay, pwedeng mauna, pwedeng sumunod.
Dinadraft ngayon ng Senado kung ano ang magiging bagong impeachment rules. Ayon kay Senate President Chiz Escudero, ang balak ngayon, patapusin muna ng Senado ang eleksyon sa May twelve at ang State of the Nation Address ni Pangulong Marcos sa July twenty-one. Mahigit limang buwan pa bago ang SONA. Kaya sabi ni retired Supreme Court Associate Justice at Constitution Framer Adolf Azcuna, baka may dumulog sa Korte Suprema na baliwalain ang pagpapa-impeach ng ninetieth Congress sa bise.
The Supreme Court might say it's too late because you need a new complaint because there's a new House of Representatives, and therefore it's subject to the one-year rule that you cannot you cannot file more than one impeachment case
Impeach. Oo. Impeach.
Hindi naman daw ito mangyari, depende sa aksyon ng Senado na tatayong impeachment court.
unless the tribunal has already acquired jurisdiction, because jurisdiction once acquired is not lost.
Sabi naman ni Escudero, may jurisdiction na ang Senado.
Meron ng jurisdiction ang Senado dyan sa kasong yan dahil tinanggap na namin eh. Mag-convene man o hindi yung korte to receive evidence, mag-i-issue na ng mga jurisdictional orders ang impeachment court na ito. Um, kaugnay ng pagpapasagot, na pag-usapan na natin yan, pagpapasagot um, sa nasasakdal at paghingi ng tugon doon ng prosecution naman.
John Consulta, nagbabalita para sa G M A Integrated News.